Sabi po sa one fifteen thirteen, wala nang hihigit pang pag-ibig kaysa rito na ang isang tao ay mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. So greater love has no one than this, that one will lay down his life for his friend. Alam niyo po, isa sa mga sukatan ng tunay na pagmamahal at kabayanihan ay ang kusang loob na pagbibigay ng sarili para sa iba. Sinabi po sa verse na binasa natin, ang tunay na bayani po ay nagmamahal. Greater love daw po has no one than this. Ang ating mga bayani ay lumaban hindi para sa sarili, kundi dahil sa kanilang pag-ibig sa bayan at sa, kan- sa mga taong nandito sa loob ng bansa nga na to. Ang tunay na kabayanihan po hindi lang tungkol sa katanyagan, hindi tungkol sa pag-ibig, hindi tungkol sa, ay sorry, hindi tungkol sa kasikatan, kundi tungkol sa pagmamahal. Pinakita po yan ni Jesus sa atin. Pangalawa po, ang tunay na bayani daw po ay handang magsakripisyo para sa iba. Okay? So pag tiningnan niyo po, kung ikaw'y nagsasakripisyo para sa sarili mong kapakanan, ikaw ay gumagawa ng mga bagay, pagod ka, pero ikaw yung magkakamal ng maraming benepisyo, hindi po sakripisyo yon, tama po ba? Pero pagka po ang iyong pananaw ay ito'y para sa ibang tao, kaya ako gumagawa na mabuti, yun po ay isang paraan para magsakripisyo. At ang huli po, si Kristo po ang pinakadakilang ehemplo ng ating pagiging, uh, uh, ng isang pagiging bayani para sa kanyang mga kaibigan. Si Jesus po ay nagbigay ng kalayaan mula sa ating mga kasalanan at kamatayan. Hindi lang physical na kalayaan, kundi sin and death. Yan po ang pinakamahalaga natin. Dapat mapalaya tayo. Dahil mapalaya ka na sa ibang bagay, pero pag di ka nakalaya sa kasalanan at death, tayo po ay eternal na magdudu- magdurusa. So again po, sa pamamagitan ng kamatayan ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, tayo po ay nailigtas mula sa matinding kadiliman at habang buhay na kamatayan. Ang tanong ko lang po ngayon, bago tayo maghiwa-hiwalay, paano mo pinapakita ang sacrificial na pag-ibig sa iyong pamilya, komunidad, mga katrabaho? Ngayong linggo na to, pakita mo. Paano mo siya maipapamalas? Ano yung mga bagay na dapat mo isuko o ialay para makapagsilbi ka sa iba? And as we end po, ulitin ko po yung reminder po ng Biblia sa one fifteen thirteen, wala nang hihigit pang pag-ibig kaysa rito na ang isang tao ay mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Tayo po'y manalangin, Panginoon, habang inaalala namin ngayon ang National Heroes Day, Lord, ang dami naming mga concern dito sa bansa namin. Nakabaligtaran na nangyayari, imbis na magsakripisyo para sa bayan, ay nakikinabang ng husto mula sa bayan. So Lord, uh, patawarin niyo po ang mga taong gumagawa ng ganito na hindi tunay na bayani ng bayan, kundi nagiging salot ng lipunan at ng bayan. So Lord, patawarin niyo po sila. Naway magkaroon sila ng realization na ang tunay na public servant ay ang taong nagsasakripisyo, ang taong talagang handang mamatay para sa bayan. At alam namin, Lord, may mga matitino naman kaming mga politiko, matitino kaming mga uh, government employees, may matitino kaming mga negosyante na handang kahit papano, Lord, makatulong, kahit hindi malaking pamamaraan, maliit na pamamaraan, pero handang tumulong at magsakripisyo para sa iba. Yan ang tunay na bayani. Nawag maging ganyan kami sa pangalan ni Jesus.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.